Kuya siya eh.
Arte, agaw na.
Problema niya eh. Sorry ah. Hi! Hello! Uy, uy! Hello! Hi, be! Okay, naa mi diri sa Houston Condo. Si Atina kay nagyabaw-tiyabaw. Klaro.
Ah.
Awa ang site diri. Site, sites. Sites sa gawas sa condo. Naa mi sa twelve, twelfth floor. Nara sa man ah, basta downtown. Nay high freeway diri, freeway. Freeway. Okay, freeway. Then bus station. Nay bus station kana bus station na siya so dool ra kayo. Lasa ka ay abot dara sa atbang ang kuan. Then napay simbahan.
Simbahan, oh, tara.
<laughs> Asa mo to Hilton Hotel diri? Adi, tara. Basketball lan, di ba mo na siya bago? Ang kanang kuan, ang stadium para basketball court, ah, basketball, Toyota Center something, di ba?
Ah. Ambot, wa ka ba sana?
Ah, basta mo na siya diya. Oh, mo na na. So, yun na lang, later na lang uban site sa kuan Houston Condo kay ato pa may Galleria. Say bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye, Tina.
Bye-bye, Tina. Bye-bye, Tina.
Eh, gisapot-sapot eh.
Mm. Sapot-sapot. Bye-bye.
Truck-truck, nagagmay. Sige, bye. Mao ni siya sa condo.
Okay. Padayon pa. four minutes na dyan kaya ang, ang five minutes di na madawaton sa phone. Sa YouTube.
Mao ba?
Yes. Mo ni siya ako ang kuan. Kani ma mabli-abli man ta ni siya, mahimot na siya sofa bed dayon. Di man makuan kanang naguba na siya so ari na ako tulog.
Giguba man Jimmy Boy.
Kita kasi gawa ni?
Jimmy Boy.
Aw. Ah.
Ay, saan paglako eh?
Ala, kato ana ana ana.
Si Kata.